Ayan na, people. Yan, yan, yan. Katawan niya, be. Yan. Yung malaki. Maganda ngayon gawa nung tuyong-tuyo ang mga damo. Wala gaanong sagabal kasi natutuyo lahat. Mamatay lahat yung mga ano, oh, tingnan yung tuyo sa mga ano ngayon, super. Tingin tayo rito ng mga ano, people. Ito mga kinukuha namin, people. Hindi rin biro kasi bawal din po manguha. Oh. Isa pa. Mga ganito karami. Yung mga sinukuan ang kinukuha ko kasi yan ay napakabisa talaga ngayon ang sinukuang kahoy. Yan ang pinakamalakas para sa akin, ha. Holy Thursday, Friday bukas, Holy Friday. And Holy Thursday, basta Holy Week. Week is hanggang bukas ang Holy Week. Ay, napakamainam yan, people, no? Napakaganda niyan. Malakasan yan. Kaya ito, nangangalap tayo. Hanggang bukas, mangangalap din tayo ng mga sangkap na paggagamitin natin sa ano natin, sa ganito, pangunguha. Hindi rin biro gawa nung pagpapasok tayo dyan sa mga ganyan. Matinik, may mga tinik, no? May mga wild animal. Alam mo na yung ahas. Something, no? Yan. Okay.